Sa mga Year of the Snake naman, because this year is also Year of the Snake, okay? So, although pag marami nga man nagtatanong eh, itong snake year ba, pagka sa sarili mong taon, swerte ba talaga siya or malas ba siya, okay? So, ang sinasabi ko lang po, it's just a matter of um, mixed energy, okay? It depends din kung ano po yung gusto nyo mangyari para for the year, okay? Ang mga Year of the Snake po, you're given a chance to go up on the stage kasi pag sarili nyo pong year, okay, that means po, medyo may kilala kayo or sisikat kayo, okay? So, kung this year, ang plano nyo po is more on about kailangan nyo po for marketing, branding, or influence, okay? Then this year po, much more magiging strong yung power nyo po. Kasi lahat po ng mata sa inyo po nakatingin. Although yung nga lang po, dapat maging maingat din tayo this year kasi kung kayo po ay nasa stage at lahat po ng mata sa inyo nakatingin, hindi rin po kayo makaiwas every time pag meron ding mga minor conflict or problems na pwede po mangyari sa atin. And tandaan nyo lang po sa Year of the Snake, please, huwag po kayo pumatol this year, okay? Kung meron po mga problems or mga aggression, okay, kasi kung kayo po'y pumapatol, masisira po yung momentum nyo po at hindi nyo po makukuha yung luck energy para for the year. Marami pong good opportunity for this year, pero kailangan po practice stability. Paalala lang po ha, for everyone, okay? Ito pong ating mga readings are partly gabay lang po para sa ating lahat. Tandaan po rin po natin, kailangan po masipag at maging matyaga po tayo sa lahat ng bagay at also haluan po natin ng konting swerte. Hello Global Pinoys, this is Coach Johnson Chua. Follow G M A Pinoy T V for more Chinese forecast updates.